Magandang gabi mga kababayan. Ito ay napanood ko lang naman ito sa TikTok. Ah, maganda talaga ang awiting ito. Pakinggan nyo. Napakagandang pagka-compose nitong hindi ko kung sino ito eh. <laughs> Tans Productions Film. Oh, shout out sa'yo. Oh, tingnan nyo ha. Pakikinggan natin yung kanta ni Tans Production Film. Pakinggan nyo mga mahal na kababayan.
Kung si Duterte pa ang presidente, mga adik na pinatay, grabe kadami. Ngayong pumalit na itong si BBM, ang maliwanag ay naging madilim. Dati ang mga adik na sa sementeryo, ngayon sa social media lang pa video-video. Lumalaganap na ngayon ang mga kriminal at ang mga bangag ay naging abnormal. Si Duterte, mahal siya ng mga tao, kahit mga kalaban ay naging kaalyado. Itong si BBM mahilig mangako, ang resulta ay naging magulo. Grabe kamahal ang mga bilihin, hindi bumaba kahit na anong gawin. Ang presyo ng bigas ay lalong tumaas, kasalanan ito ng mga mambabatas. Bago ko tapusin ang aking kanta, ako si Tans kung hindi mo kilala. Tans Production Films ang aking Facebook, pati na ang YouTube at ang aking TikTok. Noong si Duterte ay naging pangulo, ang ating sahod ay naging dublado. Ngayong si BBM na ang nakaupo, ang mga budget ay biglang naglaho. Kawawa ngayon mga OFW, wala kasing pakialam ating pangulo. Ganyan talaga ang katotohanan, mga nangyayari dito sa ating bayan. Merong matanda, siya ay nagkasakit, pumuntang hospital kung saan malapit, hindi tinanggap ang kanyang PhilHealth dahil ito raw ay walang budget. Ang Pilipinas, ang Pilipinas, di ko maintindihan ang ating batas. Ang matuwid na gawang baluktot, ito ang bansang puno ng kurakot.
Galing, di ba?
Noong si Duterte pa ang presidente.
O, di ba mga kababayan, napakagaling ng pagka-compose nitong si Tans Production Film. Ang galing niya mag-compose ng kanta, di ba? Eh, sana i-share po ninyo ang video pong ito. Maraming salamat po. At parang talagang ang lakas ng hugot nitong kababayan natin, di ba? O, di ba? Oh, andyan oh, noong si Duterte pa ang presidente, <laughs> di ba? Yan ang tono.
Mga adik na pinatay, grabe kadami. Ngayong pumalit na itong si BBM, ang maliwanag ay naging madilim. Dati ang mga adik na sa sementeryo, ngayon sa social media lang pa video-video. Lumalaganap na ngayon ang mga kriminal at ang mga bangag ay naging abnormal. Si Duterte, mahal siya ng mga tao, kahit mga kalaban ay naging kaalyado. Itong si BBM mahilig mangako, ang resulta ay naging magulo. Grabe kamahal ang mga bilihin, hindi bumaba kahit na anong gawin. Ang presyo ng bigas ay lalong tumaas, kasalanan ito ng mga mambabatas. Bago ko tapusin ang aking kanta, ako si Tans kung hindi mo kilala.
Tans Production Films ang aking Facebook, pati na ang YouTube at ang aking TikTok. Noong si Duterte ay naging pangulo, ang ating sahod ay naging dublado. Ngayong si BBM na ang nakaupo, ang mga budget ay biglang naglaho. Kawawa ngayon mga OFW, wala kasing pakialam ating pangulo. Ganyan talaga ang katotohanan, mga nangyayari dito sa ating bayan. Merong matanda, siya ay nagkasakit, pumuntang hospital kung saan malapit, hindi tinanggap ang kanyang PhilHealth dahil ito raw ay walang budget. Ang Pilipinas, ang Pilipinas, di ko maintindihan ang ating batas. Ang matuwid na gawang baluktot, ito ang bansang puno ng kurakot.
Okay, mga kababayan, hanggang dyan na lang muna.
Noong si Duterte pa ang presidente, mga adik na pinatay, grabe.
Hanggang dyan na lang muna siguro ang video natin. Ulit-ulit na lang. <laughs> O di ba, napakaganda ng pagkakanta. Napakaganda ng pagkakanta nitong si Tans Production Film. Kaya hanggang dyan na lang muna. O, para sa inyo po ito, Pangulong Marcos at Pangulong Duterte. Sa inyong dalawang awit na yan.